Sa poon ay manatili, siya'y sa atin lalagi, mamumungang maluwalhati. Isang mapagpalang linggo po sa inyong lahat, mga kapatid. Tayo po ngayon ay nasa ika-tatlumput tatlong linggo sa karaniwang panahon. Unang pagbasa.
Pagbasa mula sa aklat ng mga Kawikaan. Mahirap makakita ng mabuting asawa, higit sa mamahaling alahas ang kanyang halaga. Lubos ang tiwala ng kanyang asawa at saganang pakinabang ang makakamit niya. Pinaglilingkuran niya ang kanyang asawa habang sila'y nabubuhay. Pawang kabutihan ang ginagawa at di kasamaan. Wala siyang tigil sa paggawa, hindi na halos nagpapahinga. Humahabi ng kanyang lino at saka ng lana. Siya ay gumagawa ng mga sinulid at humahabi ng sariling damit. Matulungin siya sa mahirap at sa nangangailangan ay bukas ang palad. Magdaraya ang pang-akit at kumukupas ang ganda, ngunit ang babaeng may takot sa Panginoon ay pupurihin ng balana. Ibunton sa kanya ang lahat ng parangal, karapat-dapat siya sa papuri ng bayan. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Mapalad ang bawat tao na sa Diyos ay may takot, ang maalab na adhikay sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligaya't uunlad ang kanyang buhay. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Sa tahanan, ang asawa'y parang ubas na mabunga, bagong tanim na olibo, sa may dulang ang anak niya. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Ang sino man kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Sion, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay pag-unlad ng Jerusalem. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos.
Ikalawang pagbasa.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga kapatid, hindi na kailangang isulat ko pa sa inyo kung kailan magaganap ang mga bagay na ito.
Sapagkat alam na ninyong ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad sa pagdating ng magnanakaw. Kapag sinasabi ng tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang kapahamakan. Hindi sila makaiiwas sapagkat ang pagdating nito'y tulad ng pagsumpong ng pagdaramdam ng babaeng manganganak. Ngunit hindi kayo nabubuhay sa kadiliman, mga kapatid. Kaya't hindi kayo mabibigla sa araw na yaon na darating na parang magnanakaw. Kayong lahat ay kabilang sa panig ng kaliwanagan, sa panig ng araw, hindi sa panig ng kadiliman o ng gabi. Kaya nga, kailangang tayo'y manatiling gising, laging handa at malinaw ang isip, di tulad ng iba. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Aleluya, Aleluya. Sa poon ay manatili, siya'y sa atin lalagi, mamungang maluwalhati. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ang paghahari ng Diyos ay maitutulad sa isang taong maglalakbay. Kaya tinawag niya ang kanyang mga tauhan at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian.
Again, it will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his property.
Binigyan niya ng salaping ginto ang bawat isa ayon sa kanilang kakayahan. Binigyan niya ang isa ng limang libong salaping ginto, ang isa na may dalawang libong salaping ginto, at ang isa pa ay isang libong salaping ginto.
To one he gave five talents, another two talents, and another one talent, each according to his ability.
Pagkatapos nito, siya'y umalis. Kumilos agad ang tumanggap ng limang libong salaping ginto at ipinangalakal iyon.
Then he went on his journey.
Kumita siya ng limang libong salaping ginto.
The man who had received the five talents went out and put his money to work and gained five more.
Gayon din naman, ang tumanggap ng dalawang libong salaping ginto ay kumita pa ng dalawang libong salaping ginto.
So also the one with two talents gained two.
Ngunit ang tumanggap ng isang libong salaping ginto ay humukay sa lupa at itinago ang salaping ginto ng kanyang Panginoon.
But the man who had received the one talent went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money.
Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga tauhang iyon at sila'y pinag-ulat.
After a long time, the master of those servants returned and settled accounts with them.
Lumapit ang tumanggap ng limang libong salaping ginto at sinabi, "Panginoon, ito po ang limang libong salaping ginto na iniwan ninyo sa akin.
The man who had received the five talents replied,
Heto naman po ang limang libong salaping ginto na tinubo nito."
He said,
Sinabi sa kanya ng Panginoon, Magaling, tapat at mabuting lingkod. Halika, samahan mo ako sa aking kagalakan. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya gagawin kitang tagapamahala ng malaking halaga. Lumapit din ang tumanggap ng dalawang libong salaping ginto at ang sabi, Panginoon, ito po ang iniwan ninyo sa aking dalawang libong salaping ginto. Heto naman po ang dalawang libong salaping ginto na tinubo nito. Sinabi ng kanyang Panginoon, Magaling, tapat at mabuting lingkod. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya't pamamahalain kita sa malaking halaga. Samahan mo ako sa aking kagalakan. Lumapit naman ang tumanggap ng isang libong salaping ginto at sinabi, Alam ko pong kayo'y mahigpit, at pinipitas ninyo ang bunga ng hindi ninyo itinanim, at inaani ninyo ang hindi ninyo inihasik. Natakot po ako, kaya't ibinaon ko sa lupa ang inyong salaping ginto. Heto na po ang inyong salapi. Sumagot ang kanyang Panginoon, Masama at tamad na lingkod. Alam mo palang pinipitas ko ang bunga ng hindi ko itinanim at inaani ko ang hindi ko inihasik. Bakit hindi mo na lamang inilagay sa bangko ang aking salapi? Kahit paano'y may tinubo sana ito. Kunin ninyo sa kanya ang isan libong salaping ginto at ibigay sa may sampung libong salaping ginto, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at magkakaroon ng sagana. Ngunit ang wala, pati ang kakaunting nasa kanya, ay kukunin pa. Itapon ninyo sa kadiliman sa labas ang walang silbing taong iyan. Dooy mananangis siya at magngangalit ang kanyang mga ngipin.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po mga kapatid, ating pakinggan at pagnilayan ang mga pagbasa sa linggong ito. Malapit na tayo sa katapusan ng taon ng pangliturhiya ng simbahan. Ito ang huling linggo bago ang dakilang kapistahan ng Kristong Hari sa susunod na linggo. At pagpasok naman tayo ng bagong taon sa pagsisimula ng panahon ng pagdating o ang Adbyento. Kaya ang bilang ng linggo ngayon ay katatlumpu't tatlo na sumisimbolo sa edad ni Kristo nang siya'y mamatay sa krus, muling mabubuhay at umakyat sa langit. Sinasaad ng pagtatapos ng kalendaryo ng simbahan ang pangwakas ng lahat ng makamundong bagay na si Kristo ay ang ating simula at ang katapusan. At ang ebanghelyo nitong darating na araw ay isang paanyaya ni Kristo na paghandaan natin ang kanyang muling pagparito at Pati na rin ang katapusan ng buhay na hindi natin alam kung kailan. Mga kapatid, naranasan mo na bang magtiwala at pagkatapos ay niloko ka lang? Masyado ka bang nag-expect sa mga taong pinagbigyan mo? Muling gumamit si Jesus ng talinghaga upang maihalintulad sa paghahari ng Diyos. Tayong lahat ay inilalarawan sa Ebanghelyo bilang mga alipin. Pinagkatiwala sa atin ng Diyos ang kanyang mga ari-arian at lahat tayo ay binigyan ng salapi. Mayroong limang libo, dalawang libo, at isang libo. Ang mga ari-arian at salapi na pinagkatiwala sa atin ng Diyos ay napakalawak. Kung ating pag-iisipan ng mainam, maaaring ang kayamanang ito ay ang mundo, kalikasan, at ang mga bagay na nakapaligid rito. Paano ba natin pinangangalagaan ang kalikasan? Paano ba natin pinagyayaman ang mga bagay na ating napakikinabangan? Paano ba natin minamahal ang mundo ng walang halong pag-iimbot at kasakiman? May tinubo ba ang pangangalaga mo sa mundo? O pulit, o pilit mong sinisira ang kalikasan? Sinasaktan ang mga hayop at wala kang pakialam sa iyong kapaligiran. Maaari rin na ang ari-arian at salaping pinagkatiwala sa atin ay sumasalamin sa ating kapwa. Paano ba natin minamahal ang ating kapwa? Nagagampanan ba natin ang ating pananagutan sa isa't isa? O pilit natin nasasaktan ang, nanda, ang damdamin at tinatapakan ang dignidad ng ating kapwa-tao? May tinubo ba ang pagiging huwaran mo sa iba? Lalong higit sa iyong mga kaibigan at pamilya? Napakalawak ng talinghaga ni Jesus kung saan maaari rin itong pumapatungkol sa ating sarili. Pinangangalagaan mo ba ang buhay na kaloob sa iyo o ito ay binababad mo sa mga makamundong bagay? Pinagyayaman mo ba ang mga talentong pinagkatiwala sa iyo ng Diyos? O binaon mo na lamang ito dahil sa kahihiyan at kawalan ng paniniwala sa sarili? May tinubo ba ang iyong sarili mula sa pagkalugmok, pagluha, sakit at mga pagsubok na iyong pinagdaanan? O nananatili ka na lamang nakalugmok, umiiyak, nagdurusa at nagrereklamo?
Wala ka bang planong bumangon at magsumikap at patubuin ang ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos habang may panahon pa? Kumilos ka dahil nagtiwala ang Diyos sa iyo, umaasa ang Diyos sa iyo, at nag-e-expect ang Diyos mula sa iyo. Sa wakas ng buhay na ito, magsusulit tayo kay Kristo. Nasaan ang mga pinagkatiwala ko sa iyo? Nasaan ang tinubo ng mga ito? Handa ka na bang sa Kanya humarap? Anong mukha ang iyong ihaharap? Kaya mga kapatid, pagnilayan natin mabuti ang mga narinig nating pagbasa sa linggo nito at upang ito ay makatulong sa ating buhay pang-araw-araw at bilang paghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. Nawa tayong lahat ay maging karapat-dapat sa kanyang pagdating at makasama niya sa buhay na walang hanggan. Muli po mga kapatid, maraming salamat po sa inyong panonood o pakikinig sa ating mga pagbasa at pagninilay sa linggo ito. Sa mga hindi pa po nakasubscribe po sa ating channel, nakikiusap po ako, pakisubscribe na rin po at pakilike at ganoon din ipakishare na rin po sa ating mga kapatid. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Amen.